Inilunsad ngayong araw ng Philippine Information Agency ang Kapihan sa Bagong Pilipinas Forum. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita. Yes, Rod.
Angelique, tama nga no, inilunsad ngayon ng ngayong araw ng Philippine Information Agency ang Kapihan sa Bagong Pilipinas Forum. Ayon kay P I A Director General Jose Torres Junior, layon nito na ilapit sa publiko ang mga programa ng pamahalaan. Anya, mahalagang maunawaan ng publiko o yung mga nasa grassroots level ang mga ginagawa ng gobyerno. Kasabay din ito ang mas mahikayat pa ang publiko na makiisa sa naturang mga programa. Ito ay hatid ng Presidential Communications Office at P I A.
Kailangan po maintindihan ng ating mga kababayan kung ano yung pro- mga programa na inilunsad ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng ating mga opisina at ating mga information officers sa buong bansa. Kaya po naisipan po natin ilunsad itong Kapihan sa Bagong Pilipinas upang maabot natin ang lahat ng ating mga kababayan.
Kanina, ang unang guest sa Kapihan sa Bagong Pilipinas Forum ay ang Department of Public Works and Highways o D P W H.
At hindi lang po humihinto doon sa kapihan ang, uh, ang ating mga activities. Actually, this morning, pagkatapos ng ating kapihan, nagkaroon pa ng town hall meeting sa ibang mga rehiyon upang mas lalong palalimin yung mga diskusyon.
Una nang sinabi ng P I A na, na sa pamamagitan nito ay palalakasin nito ang mga polisiya, aktibidad at maging mga accomplishment ng bawat ahensya na nakaangkla sa Bagong Pilipinas Governance at Leadership Agenda ng kasalukuyang administrasyon. Tuwing Martes, alas nuwebe ng umaga ay isasagawa ito at mapapanood sa lahat ng rehiyon ng bansa. Ayon sa P I A, masusubaybayan ito sa kanilang mga social media platforms, katuwang ang P T V at Radyo Pilipinas. Angelique?
Yes, Rod. Ibig sabihin din ito simultaneous yung nagaganap na forum sa iba't ibang mga rehiyon? Ganun ba?
Hmm. Angelique, kanina napansin natin na kung ano siya, no, mayroong guest kanina, D P W H, pero uh, bawat regional director ay very involved dito para mailapit kasi syempre bawat rehiyon ay may kanya-kanyang sitwasyon. So mas malapit na, mas maiintindihan o mas mauunawaan na ng mga tao yung sitwasyon sa kanilang lugar na kung saan sila nakatira. Angelique?
So merong localized uh, forum para uh, applicable dun sa particular na rehiyon o distrito ng ating bansa.
Mm.
Okay.
Mm, Angelique, kanina yung paliwanag sa atin ni P I A, uh, ni P I A Director General na after nga nitong mga forum, ay may mga iba pang mga regions na nagkaroon pa ng town hall meeting para mas nagkaroon ng in-depth explanation kanina sa, dun sa discussion kanina sa D P W H. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.